Ito ang dito tayo sa tapat ng Central School. Oh, ayan. Ang ganda pala. Ayan. Tingnan natin ang Central School kung ano ang itsura. Naka-close pala ang gate, ah. Pero yan ang Central School. Yan. Ito ang Central School ng Lagawe. Oh, ayan. Yan. Malaki ang Central School pala dito. <laughs> Yan, ang ganda ng sidewalk dito. Diyan naman sa kabila, oh, yan yung Jovi's Dry Goods and Footwear. Punta tayo diyan. Oh, ito, ayan. Ito yung kanina, oh, wala nang nakapilang tricycle. Tinanggal na yung pilahan. Oh, ayan. Yan yung Nandong Resto Cafe. Dito. Yan. Punta tayo sa kabila. Yan. Dito ang Jovi's Dry Goods and Footwear. Oh, yan. Oh, ayan. Punta tayo sa loob. Tingnan natin ang nasa loob. Dito pa lang sa labas, oh, marami ng paninda dito. May mga pink na barong Tagalog. Yan. Mga tsinelas. Oh, ito mga tsinelas. Pambata yung nandito sa labas. Oh, ayan. Oh, may mga customer pala. Oh, ayan, oh. Oh, ito. Yung mga may payong tayo dito. Mga t-shirt. Ayan. Mga blouse. Oh, ayan. Oh, ayan yung mga sandal sa loob. Ayan.
Sandal sa loob at yung mga blouse nandito sa labas. Oh, ito yung naka-display sa labas, mga blouse. Pero marami dyan sa loob. Ayan. Okay. Ayan. Ayan ang Lagawe. Hanggang dito na lang.